Kilala si Tsong Joey na matinik sa chicks. Kwento niya na hindi niya tinatanggihan ang sinumang mga babaeng gusto siya. Kaya naman umabot sa 16 ang kanyang mga anak mula sa iba't ibang babae. Ating kilalanin ang mga babae na minsan pa'y nabihag ng karisma ni Joey Marquez. Francesca Siren. Si Francisca Siren ang unang naging kasintahan ni Tsong Joey at nagbunga ang kanilang pagmamahalan ng isang anak na lalaki na kilala natin ngayon bilang si Jeremy Marquez. Di nagtagal ang pagmamahalan nila Joey at Francesca at nagkahiwalay ang dalawa. Brenda Del Rio. Nakatagpo muli si Tsong Joey ng panibagong mamahalin. Tumagal din ang pagmamahalan nina Brenda at Tsong Joey. Nagkaroon sila ng dalawang anak na babae. Ito ay sina Joey Ann na isang abogada at si Zia na isa ring artista gaya ng kanyang mga magulang. Gaya na naunang pag-ibig ni Tsong ay naghiwalay din ang dalawa. Alma Moreno. Sa ikatlong pagkakataon ay binuksan muli ni Tsong ang kanyang puso at nagmahal ng isang babae sa katauhan ng aktres na si Alma Moreno. Matagal ang naging pagsasama ni Joey at Alma, dahilan ng pagkakaroon nila ng apat na anak na popular na sa atin ang iba. Naging anak nina Tsong Joey at Alma Moreno sina Charles, Winwin, Vittorio, at MM. Si Winwin ay sumali noon sa Binibining Pilipinas at si Vittorio naman ay kabilang sa popular na dance crew ng Hashtag. Ngunit, mukhang di pa ata natatagpuan ni Tsong ang babaeng magmamahal sa kanya ng habang buhay. Kaya't sa ikatlong pagkakataon ay nagkahiwalay din ang dalawa. 15 taong anal na si Tsong kay Alma. Kris Aquino. Ayon sa Yes Magazine, ang cover story ng Nobyembre taong 2003, nagsimula ang kanilang affair kaagad pagkatapos gumawa si Kris ng eksklusibong panayam kay Joey sa Manila Hotel para sa episode ng The Boss noong Marso taong 2002. Noong 2003, ang kanyang relasyon sa Queen of Talk na si Kris Aquino ay lubos na nahayag pagkatapos ng kanilang breakup kung saan inilantad ni Kris na nahawa siya ni Joey ng STD. Alicia Mayer. Naging sila ni Joey at Alicia Mayer pagkatapos ng relasyon nito kay Kris Aquino. Ayon kay Alicia, ang alam ko kasi, after Kris Aquino and yung non-showbiz girl, wala na, ako na lang talaga. Pero hindi pala, nakausap ko kasi mismo yung non-showbiz girl and nalaman kong ongoing pa pala ang relasyon nila ni Joey. So after kong na-confirm yun, ako na ang nakipagkalas kay Joey. Bumabalik-balik si Joey sa akin. Pero sabi ko, tama na, tigilan na natin ito. Ayoko kasi ng ganun, paglalahad pa ni Alicia. Sinabi rin ni Alicia na wala siyang pinagsisisihan nang makipagrelasyon siya kay Joey dahil naging masaya naman siya sa piling nito. Inamin ni Alicia na naniniwala siyang totoong minahal din siya ni Joey bagamat nalaman daw niyang may iba pa itong karelasyon habang sila pa.
Jean Garcia. Minsang nalink sa kanya noong si Joey kay Jean Garcia. Nang mabigyan sila uli ng pagkakataon na magsama sa isang sitcom ay hindi na ito pinalampas pa ni Tsong. Nasabi ni Tsong Joey sa isang interview na si Jean ang babaeng muntik ng maging ideal wife niya. Ayon sa kanya, kahanga-hangang itong babae at isang mahusay na ina sa kanyang mga anak. Malou Quintana. Makalipas ang ilang taon, muling nakatagpo si Tsong na bagong mamahalin. At sinabi niya na sana ay ito na ang huling makakasama niya sa buhay. Siya ay napag-aalaman na nagtatrabaho bilang isang flight attendant sa isang international airline.
Nang tanungin ni Boy si Tsong nang mag-guest ito sa Fast Talk with Boy Abunda, kung ano ang naging kaibahan ni Malou sa mga nauna nitong asawa, isiniwalat ni Tsong na buong-buo ang pagtanggap ni Malou sa kanyang nakaraan maging ang pagtanggap nito sa 16 na niyang mga anak.
Gayunpaman, sa kabila ng mahaba na nilang relasyon, inamin ni Joey sa Magandang Buhay na hindi pa siya nagsabi ng "I love you" kay Malou, dahil mas pinipili pa niya ang pagpapakita ng kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng gawa kaysa ipahayag ito sa pamamagitan ng mga salita.
Ang 68 taong
gulang na veterano na artista ay naghatid ng kanyang madamdaming mensahe para sa kay Malou. Sinabi niya, "Salamat sa pag-intindi mo sa akin, salamat at napansin mo rin na ang mga prioridad ko, salamat sa pag-aalaga mo sa mga anak ko. Ang gusto ko lang sabihin sa kanya na hindi ka man ang naging una sa buhay ko, ngunit ikaw ang huli." Ayon kay Joey Marquez, si Malou Quintana na raw kanyang the one. Ani Joey, "I found someone that I can stay with forever." At sa wakas ay nahanap na rin ni Joey ang kanyang the one.